Kuha yan mismo ng Israeli Defense Forces sa mga airstrike nila sa Gaza kung saan tinatarget nila ang grupong Hamas. Sabi ng I D F, namatay sa serye ng pambobombang yan ang isang senior security official ng grupo na si Mu'taz Ayid.
Bukod po sa airstrikes, naghahanda na rin ang Israel para sa kanilang ground assault. Ipinipwesto na nila ang kanilang mga tangke sa border ng Gaza.
Ang D F A naman itinaas na ang alert level four sa Gaza. Ibig sabihin, mandatory repatriation na sa mga Pilipino roon.
Abangan ang iba pang detalye niyan maya-maya lamang. Sa gitna ng ikinasang tigil pasada ngayong araw,
Gagalaw po ulit bukas ang presyo ng oil products.
nag-anunsyo na po ang Sea Oil at Clean Fuel. Ang gasolina tataas ng fifty-five centavos kada litro.
Good news naman sa mga tsuper, mababawasan kasi ng ninety-five centavos ang kada litro ng diesel. May parehong rollback din sa kerosene. Ito na ang ikalawang sunod na rollback ng diesel at ikaapat naman para sa kerosene.
Lunes na Lunes, pero eto na nga ang sumalubong sa atin, tigil pasada.
Kaya nga.
At uh, ang mga empleyado maraming na-stranded ba?
O nga, ayon sa grupong Manibela, ay libo-libong jeepney units ang sumama sa kanila. May balita live si Joseph Morong. Joseph!
Connie, Raffy, andito tayo ngayon sa kahabaan ng East Avenue uh, at uh, sa kasalukuyan ay nagkakaroon ng konting traffic dahil nga dito sa isinasagawang uh, kilos pa sa tigil pasada ng grupong Manibela. Uh, ito ay para ipanawagan yung pagsususpinde pa nung uh, programa na pa P U V Modernization Program at pagre-resign nitong si L T F R B, si suspendidong L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third at Transportation Secretary Jaime Bautista. Ito na ang ikatlong pagkakataon nagtigil pasada ang grupo para panawagan yung suspensyon ng Modernization Program. Kanina ay nagsimula sila sa University of the Philippines at dito sumama ang tinatayang dalawang daan na mga miyembro ng Manibela para sa kilos protesta nila ngayong araw. Ayon sa presidente ng Manibela na si Mar Valbuena, sa buong bansa ay tinatayang two hundred thousand na mga units ng mga miyembro nila ang sumali sa tigil pasada ngayong araw. Ayon kay Valbuena, apektado ng kanilang isinasagawang tigil pasada ang karamihan umano sa mga syudad sa Metro Manila at ilang karatig na probinsya. Muling nagtigil pasada ang Manibela para ipanawagan nga yung pagsususpende sa P U V Modernization Program para reviewin ito. Bukod dito ay nangangamba sila na hindi na maipatutupad ng maayos ang programa dahil sa alegasyon ng korupsyon sa L T F R B at maging sa Department of Transportation na nagpapatupad ng programa. Matatandang isiniwalat ng dating Executive Assistant ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third na nagbabayad ng hanggang five million pesos kapag may inaayos sa L T F R B kaugnay ng mga prangkisa at umaabot daw ito sa Malacanang at maging kay Secretary Bautista. Bagaman i, uh, Binawi na nitong si Jeff Tumbado ang kanyang mga alegasyon at itinanggi na ni Bautista ang mga paratang. Sa December thirty-one, Raffy, Connie, ang deadline ng mga traditional jeep para magbuo o mag-consolidate ng uh, mga korporasyon uh, na siya namang bibili ng mga modernong jeep na pamalit sa mga traditional na jeepney. Uh, sinusubukan pa natin kunan ng pahayag itong si uh, Secretary Bautista, si, uh, Sec- si dating uh, Chairman Guadiz naman ay itinanggi ng paratang laban sa kanya at handa raw siyang humarap sa pagdinig sa Senado at kausapin ng Pangulo. Connie, Raffy, itong plano ng uh, Manibela ay uh, titigil muna sila pansamantala dito sa L T F R B kung saan nga nakakaabala na sila ng konti doon sa daloy ng trapiko dito sa East Avenue. At pagkatapos dito ng kanilang konting uh, kilos protesta sa opisina ng L T F R B ay tutulak naman sila sa Mendiola para doon ipagpatuloy. Ayon sa grupo ay uh, maghapon itong kilos protesta nila, pero yung tigil pasada ay pinakikiramdaman daw nila kung uh, kayang ituloy uh, Martes at hanggang kahit uh, Miyerkules. Connie, Raffy?
So tuloy, Joseph, yung pagpunta nila ng uh, uh, Malacanang mamaya, malapit sa Malacanang.
Yes, sa Mendiola, exacto, uh, exactly ang uh, ang plano nila. Uh, medyo nabalam lang ng konting schedule nila kasi naghintayan sila sa U P. At dito ay dadaan muna sila and then before going to Mendiola. Pero wala naman silang kakausapin sa Malacanang, dapat yesterday. Pero ayon dito kay uh, Valbuena ay uh, hindi na sila hindi na niya itinuloy yung pakikipag-usap sa Malacanang dahil uh, uh, merong uh, gustong isama na kausapin siya pero hindi daw sila pumayag, uh, Raffy.
Mm-hmm. At may pinakita tayong video kanina, Joseph, may naghihintay ng mga pulis sa kanila dyan sa may uh, Mendiola. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong. Walang masyadong epekto ang transport strike ng ilang grupo, sabi naman ni M M D A Acting Chairman Romando Artes sa Super Radio D Z B B. Pero ang ilang trabahador hindi na nagbakasakali at maaga nang pumila para may masakyan. Balitang hatid ni Nico Waje.
Maaga pa lang ganito na karami ang nag-aabang ng masasakyan papasok sa trabaho sa monumento sa Caloocan. Ang ilan dyan, hindi naman daw talaga ganito kaaga pumapasok sa normal na araw. Ngayon lang dahil sa nationwide transport strike ng mga jeepney driver. Ayon sa mga lalahok na transport group, hindi kasi pinakikinggan ang kanilang panawagan na suspindihin ang December thirty-one deadline para sa consolidation ng prangkisa ng mga traditional jeep. Si Hai Veliza na isang nurse attendant sa isang ospital sa Maynila, alas sais pa raw talaga ang karaniwang biyahe, pero four thirty pa lang ng umaga ay nasa monumento na. Galing daw siyang Malabon.
Kasi alam ko may strike nga, kaya maaga akong papasok. Siyempre, ayaw din natin malilate.
Si Rosemary napilitan ding agahan ang pagpasok sa trabaho. Ayaw niya raw maipit sa biyahe.
Para hindi abutan ng ano. Kasi nga, balita nga meron. Tuloy nga. Tinanong ko nga rin sa isang driver, sabi tuloy daw.
Ang ilang driver naman ng tradisyonal na jeep nag-last minute biyahe bago ang tigil pasada. Si Mang Mario, dapat alas dose pang araw sana ng hating gabi mamamasada hanggang alas singko ng umaga. Ang kaso, sumagad daw ng pasada kagabi ang karelyebo niya, kaya alas dos na ng madaling araw siya nakapasada. Inabutan ko siyang pinupuno ang huling ikot niya.
Opo, panggastos lang po eh. Pangkain lang muna.
Nakailang ikot na kayo?
Pangatlo, pangatlo.
Pangatlo na po. Okay, sapat na yan, sir.
Sapat na po, sapat na po.
Hindi raw siya sasama sa rally mamaya, pero sapat na aniya ang hindi niya pamamasada para suportahan ang kanilang samahan.
Malaking kawalan sa amin pag nawala kami. Pag nawala itong traditional jeep, mas malaki mawawala sa amin dahil sa dami ba naman namin, kaya ba kaming kunin ng mga bagong jeep ngayon? Yung mga e-jeep na lalabas, hindi naman kami kayang kunin sa kuwan dahil marami kami. Ilan lang yon.
Si Mang Kaloy, pakikisama rin ang ibibigay sa kanyang mga kapwa tsuper, pero kakayod muna raw siya para sa pamilya.
Ito ay para meron lang.
Pangkain. Nga makisama lang kami para at least eh, sasabihin ng mga kasama namin hindi kami makisama. Kailangan makisama kami ngayon. Hanggang maghapon lang yan eh.
Tapos lalabas ka na ulit sa gabi?
Gabi. Eh, panggabi lang ho ako eh.
Yan ang balita ko, Nico Waje ng G M A Integrated News.
Para sa mga kabalita nating may mga lakad, ngayong may tigil pasada nationwide, may libreng sakay po ngayong araw ang ilang L G U. Kabilang po sa mga may libreng sakay ang Maynila at Quezon City. Sa pamamagitan po ng kanilang bus service, may libreng sakay rin sa ilang pangunahing kalsada sa Malabon, Muntinlupa at Rizal. Sa Pampanga naman, hanggang bukas ang libreng sakay ng Clark Development Corporation papunta at palabas ng Clark Freeport. Para sa iba pang detalye, bisitahin niyo lamang po ang kanilang Facebook pages.
Mga kabalita, itinaas na nga sa Alert Level four ang Gaza.
Ang ibig sabihin po niyan, mandatory na ang repatriation sa isang daan at tatlumput isang Pilipino roon.
Patuloy kasing inaatake ng Israel ang kuta ng Hamas at sabi ng D F A, pitungput walo sa ating mga kababayan sa Gaza ay nakaabang na sa Rafah border crossing o ang daanan mula sa Gaza papuntang Egypt.
Samantala, labing pitong Pinoy naman mula sa Israel ang inaasahang makakauwi sa Pilipinas sa Miyerkules, October eighteen. May dalawampung Pinoy pa raw na nagpaparepatriate. Inaasikaso naman ang pagpapauwi sa mga labi ng dalawang Pinay na nasawi roon. Ang urn naman ng namatay na Pinoy ibibigay sa kanyang asawa.
Update naman po tayo sa bilang ng nasawi sa opensiba ng Israel sa Gaza, umakyat na sa mahigit dalawang libong anim na raan at pitumpu ang patay. Sabi ng mga otoridad doon, mahigit anim na raan sa bilang mga bata. Sa dami ng namatay, hindi na sa sementeryo na ililibing ang ibang katawan. Ang iba, inilalagak muna sa mga ice cream truck sa halip ng mga morgue. Nasa sampung libo naman ang sugatan. Isang libo ang pinaniniwalaang nawawala.
Sa Israel naman, sa one thousand three hundred naman ang namatay dahil sa gulo. Sa kasagsagan ng giyera, nanawagan si Pope Francis na tulungan ang mga apektado sa Gaza. Muli rin niyang hiniling na palayain ng mga grupong Hamas ang kanilang mga hostage.
Mga kabalita, wala tayong binabatayang bagyo o low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila niyan, patuloy na nagpapaulan sa Palawan ang trough o extension ng low pressure area na ngayon nasa West Philippine Sea. Ayon sa PAGASA, nasa layo iyang nine hundred eighty kilometers kanluran ng Central Luzon. Nakakaapekto naman ang northeasterly surface wind flow sa extreme northern Luzon habang posible muli ang mga local thunderstorm sa iba pang bahagi ng bansa. Sa mga susunod na oras, asahan ang pag-uulan dito nga no, sa malaking bahagi ng bansa base yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Posible ang heavy to intense rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide. Uulanin din muli ang ilang panig ng Metro Manila ngayong araw. Kaya sa mga paalis pa lang ng bahay, magdala po ng mga pananggalang sa ulan ha, pati na rin sa posibleng baha.
Mga kabalita, natagpuan na ng Philippine Coast Guard ang bangkang ginamit ng tatlong mangingisdang nasawi matapos makabangga ng isang foreign vessel nitong buwan. Sa aerial survey at maritime domain awareness ng P C G, natagpuan nila ang lokasyon ng F B Dirin one hundred eighty nautical miles sa kanluran ng Agno, Pangasinan. Kasunod niyan, dumating ang isa pang barko para inspeksyonin ang bangka at saka ginawa ang refloating operation. Ang Maritime Casualty Investigation Service nag-inspeksyon din para matiyak na mapreserba ang ebidensya roon. Dinala ang bangka sa Subic, Zambales.
Mga mare, heto na ang buena manong chika ko ngayong Lunes. Siksik liglig ang K-lig na hatid ng ilang Korean superstars last weekend.
감사합니다. Mahal kita.
After seven long years, balik Pilipinas ang O G Oppa na si Lee Min-ho para sa isang sponsored event. Malakas na tilian ang sumalubong kay Minho na K-drama feels ang vibe sa kanyang sparkling suit. Back in Manila rin ang Korean heartthrob na si Park Seo-joon para sa kanyang fun meet. Bukod sa palaro at Q and A portion, game ring nakipag-interact si Seo-joon sa ilang fellow fans. Hindi rin nagpahuli ang headliners ng K-Magic Live Concert in Manila na sina Yugyeom ng Got seven, Taemin ng SHINee at si Hyoyeon ng Girls' Generation na pinainit ang stage sa kani-kanilang hit songs.
Samantala, tampok po ang ilang paintings at art pieces ng Filipino artists sa isang bubuksang exhibit sa Makati City. Bahagi po yan ng selebrasyon ng ikasampung taon ng Filipinas na exhibit ng Zonta Club Makati and Environs. Bukod sa art pieces, makikita rin po sa exhibit na magsisimula sa October twenty-one ang mga alahas, bag at sapatos na gawa ng mga Filipino artists. Ang Zonta Club Makati and Environs ay isang non-governmental organization na nagsusulong ng women empowerment. Sabi ng presidente nito na si Marites Pineda, bahagi ng kikitain sa exhibit ay mapupunta sa mga proyekto ng organisasyon. Bukod sa exhibit, kikilalanin din nila ang limang luminaries sa iba't ibang larangan gaya ng education, fashion, jewelry, visual art at crafts.
Our plan is really to harness women artists and find a way to discover those who are not yet discovered, maybe by having a contest and, and helping these women be at par to the men artists. They, they have, they're very talented and they just sometimes don't have that determination to push through because the men are always excelling, no?
Kasabay ng pag-igting ng gulo sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas, gumagalaw na rin ang ibang bansa. Ang U S nagpadala ng isang aircraft carrier sa Middle East. Plano nilang dagdagan pa ito ng isa pang carrier sa susunod na sampung araw. Hindi naman daw ito pang-uudyok sa giyera, pero isa raw itong mensahe na wala ng ibang bansang dapat pang makialam sa kaguluhan. Ang isa sa kanilang pinariringgan ang Iran. Kung matatandaan, isa sa mga nakasagupa ng Israel noong nakaraang linggo ang Lebanese group na Hezbollah na suportado ng Iran. Sa tingin ng isang eksperto, kung makisali man ang Iran, magiging game changer ito, hindi lang para sa Israel, pero para sa buong rehiyon. Sabi naman ng Iran na wala silang balak makisali hanggat hindi apektado ang kanilang mga mamamayan o interes. Pero babala ng Iran Foreign Minister, kung hindi titigil ang Israel sa pag-atake sa Gaza, hindi sila mananatiling observer lang. Kung lalaki pa rin daw ang gera, damay rin ang Amerika. Sa gitna niyan, libu-libong tao ang apektado. Marami ang hindi pa rin makauwi sa kanilang bansa. Sa kabila niyan, pinag-uusapan na ang pagbubukas ng Rafah Crossing mula Gaza papuntang Egypt. Kontrolado ng Egypt ang Rafah Crossing na isa sa mga unang inatake ng Israel noong nakaraang linggo. Umaasa ang ating Department of Foreign Affairs na magkasundo ang Egypt at Israel na gamitin ito bilang daan para makauwi na ang foreign nationals doon, kabilang ang mahigit isandaan at tatlumpung Pilipino.
Balita ko sa Malabon, sugatan ang labing tatlong pasahero matapos bumangga sa poste ng kuryente ang sinasakyan po nilang jeep. Sa video, kita po ang pagtawid ng pampasaherong jeep sa intersection ng MacArthur Highway at Del Monte Road bago dumiretso at sumalpok sa poste ng kuryente. Kabilang po sa mga sugatang pasahero ang ilang bata at senior citizen. Agad namang rumisponde ang mga rescuer. Nasaktan din ang driver na ang kwento sa mga pulis na walan daw ng preno ang jeep. Kaya minabuti niyang ibangga ito sa poste kaysa may madamay pang ibang sasakyan. Humingi na siya ng paumanhin sa mga pasahero na walang balak magreklamo. Naisyuhan naman siya ng ticket.
You are violating rule number seven and endangering our safe navigation by blocking our course line. You are advised to keep clear immediately and avoid risk of collision.
Nag-radio challenge ang B R P Benguet ng Philippine Navy sa nakaharang na People's Liberation Army Navy ship ng China malapit sa Pag-asa Island. Nangyari yan noong Friday the thirteenth habang patungo ang B R P Benguet sa Rizal Reef Station para sa regular rotation at resupply mission doon. Hindi rinig sa video na ibinigay ng A F P pero sumagot ang barko ng China at iginiit ang umano'y ten dash line. Ayon sa A F P, paigtingin nila ang pagbabantay sa mga teritoryo ng Pilipinas. Hinikayat din nila ang China na itigil ang tinawag nilang dangerous maneuver sa mga barko ng Pilipinas. Wala pang pahayag ang Chinese Embassy tungkol sa bagong insidente.
Clean hands are within reach. Yan ang sabi, di ba?
Oo nga.
Yan po ang tema ng Global Hand Washing para sa taong ito.
Gaano nga ba kahalaga ang paghuhugas ng kamay para sa isang malusog na pamumuhay? Kausapin natin tungkol dyan si Andrea Liasen ng Health Promotion Bureau ng Department of Health. Magandang umaga at welcome po sa Balita Ko.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yes, uh, makikikamusta lamang ho kami dito sa pagsusulong ng Pilipinas, no, in terms of uh, pagsasanay, di ba? Dun sa paghuhugas po ng kamay. At syempre, kung gaano kahalaga nga ito.
Actually, marami po tayong mga ginagawang hakbang, no, para makaugalian ng mga Pilipino ang tama at palagiang paghuhugas ng kamay. Sa mga schools at communities, sinusulong natin ang hand washing para maging healthy habit ito ng bawat isang bata at mamamayan. We have group hand washing activities in schools and we've been encouraging and capacitating our local governments din po, no, to use behavioral nudges or yung mga um, subtle cues in the environment to remind people to always wash their hands.
Mm. Oo, pero go, go ahead.
Tsaka, um, yes, sorry, go ahead.
Sige po, go ahead, ma'am.
Yes, and we've been advocating also, no, for investments in hand washing facilities and sa mga infrastructure para syempre na i-ensure din natin na mayroong enabling environment palagi para sa paghuhugas ng kamay. Kasi alam nga natin kung gaano ito kahalaga.
Oo. Oo, di ba nakatulong din yung pandemya, no, noong twenty twenty kasi mas marami tayong uh, mga paalala, di ba, na maghugas ng kamay. Pero Yung syempre yung paghuhugas ng kamay, sinasabi nila depende rin yan sa kung gaano ka tagal, di ba? Ah, ano ba yung tagal dapat ng paghuhugas ng kamay?
Mm.
May mga nagsasabi, dalawang happy birthday ang kailangan mong <laughs> tapusin na kanta. <laughs> Tama ba yon?
Mm. Um, ang recommended natin na duration o tagal ng paghugas ng kamay is actually at least twenty seconds, no, of scrubbing with soap and water. So approximately mga one to two na happy birthday.
Ayan. Ayun.
Tama naman yon.
Ayun, tama pala. <laughs>
Mm.
Ah, ano, ano mga sakit po yung kadalasan nakukuha sa maruming kamay?
Um, yung mga respiratory tract infections natin, no, or influenza-like infections, um, pwede rin yung mga diarrhea and of course other communicable diseases pa, which can, uh, lead to other diseases and stunting and, uh, mga complications.
Mm-hmm.
Lahat yan natatransfer sa, um, hindi maayos or sa lack of hand, uh, hand hygiene or hand washing.
Mm, paano nga nabanggit nyo, walang infrastructure, kulang, ah, walang tubig. So yung iba talagang ah, alcohol na lang yung ginagamit.
Mm.
Gaano ba kasapat na alternatibo yung alcohol?
Mm. Totoo yan, no? And kaya natin in-advocate na dapat mayroon ng infrastructure and ng facilities para palaging may, um, supply ng sabon at tubig para makapaghugas ng kamay yung mga tao. Pero in, uh, in cases or in situations na wala nito or hindi available ang sabon at tubig, um, sinasabi naman natin na mainam na alternatibo din naman ang alcohol-based hand sanitizers.
Mhm. Okay.
Um, kasi napapatay pa rin naman nito ang mga germs sa kamay natin.
Mm-hmm.
Pero ma'am, meron ba kayong ginawang pag-aaral, ah, sa inyo pong grupo in terms of yung mga areas, sabi nga natin, di ba, sa mga maraming lugar dito sa bansa, wala talagang enough supply ng tubig eh. Baka makakatulong din yun kung may datos po kayo.
Mm. Um, yes, well, um, nag, uh, tumingin kami kung ilan yung mga communities, no, kung ano-ano yung mga communities na, uh, medyo low resource or hirap sila sa supply nga po ng tubig, kaya hirap din sila to be able to, uh, do the hand washing habit. Um, wala lang sa akin yung eksaktong datos ngayon, pero, um, meron ito sa aming mga pag-aaral at, um, sinusubukan namin itong i-address sa mga iba't ibang hakbang na ginagawa namin para sa, um, pagpapatuloy ng hand washing initiatives.
Okay. Alright. Maraming pong salamat sa inyong oras na ibinigay sa amin, Miz Andrea Llacer ng ah, Health Promotion Bureau ng Department of Health. Thank you.
Maraming salamat din po.
Abot hanggang third floor ang fans na dumagsa sa mall show ni na Alden Richards at Julia Montes sa Valenzuela.
Isa yan sa latest mall shows ng lead stars ng much-awaited movie na Five Breakups and a Romance. Hinarana nina Asia's multimedia star Alden at Julia ang kanilang mga taga-suporta. Patikim daw ito sa mga kakikiligan at paghuhugutan moments sa kanilang pagbibidahang romance drama film. Mga mare, showing na sa mga sinehan ng Five Breakups and a Romance simula sa Wednesday, October eighteen.
Sa iba pang balita, nanindigan ang suspended chairman ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board na si Teofilo Guadiz the third na wala daw katotohanan ang lahat ng alegasyon ng korupsyon sa kanya.
Pinatawad na raw ni Guadiz ang dati niyang head executive assistant na si Jeff Tumbado na nagsiwalat ng umano'y katiwalian sa L T F R B.
They were never true. Hindi man ho nangyari yung mga sinasabi niya sa akin. Yung kanyang ginawa po ay bugso lang ng kanyang damdamin dahil ho sa nangyaring ang feeling niya is na-demote po siya. He realized his mistake the day after he made the accusation. Nagkita kami, nag-apologize siya sa akin, he made the recantation. Pinatawad ko na rin naman po siya.
Sabi ni Guadiz, minasama raw ni Tumbado ang paglilipat sa kanya ni Guadiz sa ibang division sa L T F R B dahil pakiramdam daw ni Tumbado ay na-demote siya. Paliwanag ni Guadiz, napilitan siyang ilipat si Tumbado dahil marami siyang empleyadong hindi daw makasundo sa L T F R B. Bukod sa mga alegasyon ng katiwalian, gawa-gawa lamang din daw ang mga ebidensyang hawak umano ni Tumbado. Sa kabila ng mabibigat na akusasyon, magsasampa ng reklamo si Guadiz laban kay Tumbado.
Kaugnay naman sa kanyang suspensyon, sinabi ni Guadiz na kakausapin niya si Pangulong Bongbong Marcos kapag lumamig na ang issue. Sakali mang pabalikin siya ng Pangulo, handa raw siyang patunayang hindi totoo ang lagayan sa L T F R B. Pareho rin daw ang sasabihin ni Guadiz kapag humarap siya sa nakatakdang investigasyon ng Kongreso tungkol sa issue. Sinusubukan pang kunin ng bagong pahayag si Tumbado at Malacanang tungkol sa mga sinabi ni Guadiz.
Eto mga kabalita, talagang nakaka-amaze ang namataan ng mga tao dyan sa Amerika. Yan po ang annular solar eclipse na mala ring of fire ang dating, oh. Ika nga nila, perfect imperfection. Hindi kasi fully na cover ng buwan ang araw na nagresulta sa malasingsing na imahe sa langit. Libo-libong tao po ang nakakita niyan sa iba't ibang panig ng Amerika noong Sabado. Nangyayari daw yan kapag hindi natatakpan ng buo ng buwan ang araw sa isang eclipse. O ito naman, paring Raffy ha. Alam mo, binigyang pugay po ang isang pasyente dyan sa Pampanga.
Ayun na nga, balita ko nga kahit kasi sa huling hininga niya, inagawa pa niya ring tumulong.
Yan ang honor walk o pagbibigay pugay ng mga nurses at doctors sa animnapu't isang taong gulang na si Mariano Valencia. Naging bayani kasi siya para sa ibang pasyente matapos niyang i-donate ang kanyang dalawang kidneys. May history ng stroke ang pasyente. Matapos atakihin sa puso, idineklara siyang brain dead noong October eight at kinausap ng doktor ang mga kaanak tungkol sa organ donation.
At balita ko, nag-hesitate nung una ang pamilya na i-donate ang mga kidney ni Mariano, pero nakita nila sa lisensya ni Mariano na willing to donate siya. Nag-usap ang pamilya at kinalaunan ay pumayag na sila. Masipag at mapagmahal daw si Mariano na isang driver, farmer at barangay councilor sa Tarlac. Bukas po ililibing si Mariano. Napakagandang ehemplo naman nito, no? Yung puso niya talaga ang uh, makikita mo dyan, yung willingness to help even at the very last minute ng
Oo nga.
Mm, namatay ka pero yung ibang bu- buhay ng iba
buhay.
Nadugtungan mo.
nadugtungan mo.
Ayun.
Napanood ko yan, talagang nakakaiyak. O,
Mm.
Yan ang
Kaya,
nakaka-touch.
legacy niya na iniwan.
correct. Kaya ako sa kaya ako sa lisensya ko, meron din akong willing to donate, pati mata.
Maaalala siya dyan. Ayun, lahat.
Oh.
Oo, pwede naman. May choice ka naman.
May choice naman tayo talaga. At yan po ang mga balita ko. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Aubrey Carampel.
Katrina Son.
At Raffy Tima para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Filipino.